Hello mga kainitics! Good morning! Happy Sunday po sa ating lahat. Another day, another vlog na naman tayo. Heto, gumawa ako ng Graham. Sa lahat ng dessert, ito ang pinaka-favorite ko, ang mango Graham. Kaya naman po, samahan niyo ako sa aking vlog today. Alam niyo po ba mga kainitics, ayan po yung ingredients: Jersey condensed milk, and Nestle cream all-purpose. Ayan po yung ihalo natin sa Graham. Tapos po mga kainitics, ayan na po yung hinalo ko. Tapos bumili ako ng tatlong pair ng Graham po dun sa mall. And tatlong mangga po. Depende po sa inyo mga kainitics kung paano po kayo magtansya kung ilang mangga po ang inyong ilalagay. Ayan po. Wala po kasi akong nabili mga kainitics na durog na na Graham biscuit. Kaya ang ginawa ko po, ayan, ako na lang po ang nagdurog. Sa tingin niyo po mga kainitics, ano pa ang paborito mong dessert bukod sa ano po, bukod sa mango Graham? So mag-comment ka naman dito kung ano yung mga favorite mong dessert. Para sa ganun, ayan po yung next kong mai-vlog, di ba po? So napakasarap talaga nitong mango Graham mga kainitics. And kailangan po mga kainitics, tansyahin niyo lang po yung ano, yung pagbili ng mangga. Baka naman kasi dahil mo nabili ng mangga tapos sobra-sobra na pala eh. Mahal kasi yung mangga ngayon. <laughs> Diba? Sobrang mahal ng ating mangga ngayon. Nung bumili kasi ako ng mangga mga kainitics, bumili ako mangga, nagtanong ako sa ano, sa tendera doon. Sabi ko, "Ate, bakit po yung mahal naman ng mangga?" Sabi niya, "Eh, ma'am, mahal po kasi yung angkat namin dyan. Eh, kunti na naman po yung tubo namin." So, ganun. Naawa naman po ako. Kaya, nako, hindi na ako yung todo tawad pa ng tawad. Wala na. Hindi na ako humingi pa ng tawad kasi naawa po ako sa kanya. So, ayan na po mga kainitics. Ayan. Na-ready ko na po lahat. So, ngayon, isi-set up na po natin para po makagawa na. Yan, nilagay ko na, inalo-halo ko na po lahat yan mga kainitics. Alam niyo po ba mga kainitics na this is my first time na gumawa ng mango Graham? And alam niyo na rin po na favorite ko talaga ito mga kainitics. Ito, madalas po ako mga kainitics dati, nag-order ako sa kamahan ko, sa kasama ko sa trabaho, ayan. Dati nag-order ako lagi sa kanya. Kahit mahal na gusto ko talagang mag-order. Kasi dati ko kasi mga kainitics, wala akong time gumawa ng mango Graham. Kasi that time wala pa po kaming ref. So ngayon meron na. So ito na yung time para ako naman po ang gumawa. So marami po pala mga kainitics na benepisyo ang paggawa ng mango Graham. Narito, sabihin ko sa inyo. Isa na dito yung sarap.
Ito po mga kainitics ang kombinasyon ng matamis na mangga at creamy na graham na talagang nakakagigil talaga sa sarap. Kaya ikaw naman talaga natatakam ka talaga dito. Pangalawa naman po mga kainitics is yung madaling ihanda. Yes, ito yung dessert na madali lang ihanda at hindi ka na mahihirapan dahil hindi mo na kailangan ng oven. Mabilis lang ang proseso nito mga kainitics. Perfect ito para sa mga baguhan lang sa pagluluto. And meron din po siyang healthy option. Yes, ano po ba yung mga healthy option? Dito po mga kainitics, ang mangga na ito ay mayaman sa vitamin E and C and antioxidants na mabuti para sa ating kalusugan. Kaya naman po mga kainitics, mahalaga talaga ito sa atin. And meron din siyang versatile na pwede po itong mga kainitics na i-customize mo sa recipe tulad ng pagdagdag ng ibang prutas or mga toppings. Kaya na bahala na magdagdag doon mga kainitics. And the last, perfect po ito mga kainitics for sharing. Kasi itong dessert na ito mga kainitics, ito po ay magandang ihain sa mga handaan o sa mga meron kayong mga groupings dyan na mga nagkakasiyahan or mga outing. So perfect na perfect ito ngayon. Lalo na malapit na ang summer. Kaya anak ko, kung ako ikaw mga kainitics, subukan mo na rin itong paggawa ng mango graham. Di ba ako halata mga kainitics na first time lang gumawa? Di ba? Napakaganda talaga niyan mga kainitics yung ating mango graham. At super dami naman talaga ang paggawa ng mango graham kasi isa lang dito kasama mga kainitics is yung budget natin na ano, budget friendly. Kadalasan ng mga ingredients po nito mga kainitics ay aabot lang sa, you know, yung mga pang ano na, pangmasa na budget lang, di ba? Pwede ka makabili doon sa grocery. Kasi wala na siyang no bake delight, no, dahil hindi ito kailangan na i-bake. Perfect ito sa mga mainit na araw o kapag may mainit na oven. At isa pa mga kainitics, pwede mo rin palitan yung graham crackers ng ibang uri ng crackers o biscuit. At syempre, ikaw depende sa iyo kung anong gagawin mo, mag-explore ka ng iba't ibang flavors para sa mango graham mo. At perfect ito mga kainitics sa ating family bonding, o diba? Syempre, kailangan na priority natin ang ating family. So, kailangan gumawa ka ng mango graham kasi maganda po ito sa pamilya, lalo na kung sabay-sabay kayong mag-assemble ng mga layers ng itong graham. Sabay-sabay kayo, di mapadali pa, di ba? And syempre, ang iyong pamilya po talaga mga kainitics ay maging satisfied sila dahil gawa ng napaka-creamy and protein na lasa na talaga namang nakakasatisfy sa atin lahat. Kaya perfect ito Perfect po ito sa mga pamilya natin na nagki-crave ng mango Graham. Kaya ikaw, sa nanonood nito, nako, subukan mo na ito mga ka-Unitics para ikaw ay hindi na maglalaway sa iba. Nako, gumawa ka na rin ng mango Graham. Kita nyo naman, ang dami ko nilagay dyan. Ayun mga kainitics, natapos na rin natin sa wakas ang paggawa ng mango Graham. Ayan po mga kainitics. Ayan po, tatlo pong Tupperware po. Ayan, clear na Tupperware po. Tatlo po ang aking binili kasi sa palengke. Tapos, malalaki na po ang pinili ko mga kainitics. Ayan po, nagawa ko na yung tatlo. So, balik po pala mga kainitics, dalawa lang po kami sa bahay. So, yung dalawa po niyan mga kainitics, amin po yung ibibigay. Kaya, ang swerte ng mapagbibigay namin. Tapos, yung isa naman po, para po sa amin niyang magpartner. So, di ba? O, ganyan. Napaka-aesthetic tingnan mga kainitics. Super ganda, di ba? And super sarap naman yan mga kainitics sa personal. Kaya ikaw mga kainitics, naku, huwag ka na mag-atubili pa na gumawa na rin ng mango Graham sa bahay niyo. Kasi pasok na pasok yan sa ating budget. At ayan na nga mga kainitik, natapos na natin ang ating mango Graham, di ba? Super sarap niyan. At napakadali lang gawin, di ba? Sana ay subukan nyo rin ito sa bahay. Huwag kalimutang i-customize ayon sa inyong gusto. Kung gusto nyo ang vlog na ito, please like and share at mag-subscribe para pa sa ibang mga masasarap na recipes. I-comment nyo sa ibaba kung anong mga sangkap ang gusto nyo idagdag sa inyong mango Graham. Thank you! Maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na vlog. Happy cooking mga ka-Unitics! O, di ba? Napakasarap niyan mga ka-Unitics. Abangan ang susunod na recipe niya na tiyak na magugustuhan nyo rin mga ka-Unitics. At ibang luto na naman po yun mga ka-Unitics. Enjoy na lang po kayo mga ka-Unitics at abang-abang sa aking next na upload na vlog. Maraming salamat! Mwah!
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone.